Juicy. Saan ka pa? Hmm.
Tayo ng ala K F C na chicken. So, may three drumstick ako dito. Okay, tingnan natin kung matatalo natin ang lasa ng mga fast food chickens. So, yung sinaing is okay na. Alisin na natin yan. Huwag na natin itong kawali in a non-stick pan. Painitin lang saglit and lalagyan natin ng oil. So, nagpabili lang ako ng harina na sais pesos. Itong isang balot ay sais na. Hindi ko muna siya ilalahat para hindi sayang. Then, ipo-coat na natin tong chicken na ating minarinade sa kalamansi. At, okay. So, wala na akong ginamit na anything na ano dyan. Katulad ng egg. So, kailangan ma-coat lang natin ng maayos. Okay, idadrap na natin siya sa oil na mainit. Guys. Oh, ha? Taste-taste natin yan later. Ayan guys. So, medyo madilim. Ayan. Tapos, may naluto na akong isa. Ito siya. Yung naunang na i-ano ko. Ayan. Ayan yung itsura niya. So, titingnan tayo. Gusto ako dito. Ito. Sarap. Sarap, sarap. Okay guys, ito na yung chicken na niluto natin. Titikman na natin yan. Para namang ano, makapasko na chicken. Oh. <laughs> Kunin mo kaya yung Mang Tomas doon.
Chicken spicy.
Hmm. Sarap.
Meron pang ganito.
No. Lang, layo isa. Sarap. Juicy. Saan ka pa? Hmm.